Isa na namang senior weather specialist ng PAGASA ang nag-resign at tinanggap ang trabahong may mas mataas na sahod sa ibang bansa. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Dalawang dekada nang nagtatrabaho sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA si Mario Palafox. Nag-umpisa bilang isang observer na sumasahod ng two thousand five hundred pesos noong nineteen eighty-four.
Nagsimula ako ano na sa third shift, yung kumbaga yung ano yung grave, graveyard shift panggabi, ten P M hanggang six A M. More than ten years yun ha, na ganun yung shift ko, hindi, wala kaming rotation nun eh.
Naging forecaster siya matapos sumailalim sa meteorology course ng ahensya. Hitik sa karanasan si Palafox at katunayan, naranasan niya ang mano-manong pagtaya sa daraanan ng bagyo hanggang sa maging makabago na ang storm tracking.
Ang internet ay uh, kahit ordinaryong tao nakikita, no? So uh, hindi mo maalis sa kanila ikumpara yung mga forecast ng ibang uh, met centers, no? Ng ibang bansa nga, dun sa ginagawa namin dito sa PAGASA.
Si Palafox din ang isa sa mga nangangasiwa sa mga forecaster bilang in charge sa forecasting section ng Weather Division ng ahensya. Dumating sa buhay ni Mang Mario na kailangan niyang mamili upang masustinihan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Sumasahod siya ng tatlumpu't tatlong libo sa kanyang basic pay kada buwan, subalit kalahati na lamang ang naiuuwi nito sa kanyang pamilya dahil sa mga kaltas.
Lately na ano, nagkakalis na nga yung mga bata, napapansin ko na hindi na ako nakakaahon sa mga pagkakautang ko, yung mga loans. Kasi yun ang ginagawa ng isang ordinaryong uh, government employee na uh, para makakuha ng pangtustos nga sa pag-aaral ng mga bata, kumbaga naglo-loan yan.
Hindi rin maaaring basta taasan ang sweldo niya dahil nakasaad sa batas kung magkano lamang ang dapat nitong tanggapin. Sa ibang bansa o pribadong kumpanya ay nasa apat o limang beses ang laki ng alok sa mga forecaster ng PAGASA, kaya't may mga naiengganyo na tanggapin ito. Sa ngayon ay sapat naman umano ang labing pitong forecaster ng PAGASA para sa dalawamput apat na operasyon. Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.